Kausapin po natin ang ating WhatsOnYourMind contestant ngayong araw na ito ng Wednesday, May 7 po mga kapatid, mula sa Pampanga, 58 years old, isang kasambahay. Samantala ang kanya naman pong mister ay mangingisda sa Catanduanes. 6 po ang kanilang anak. Magandang umaga po, Nanay Salvacion Santos.
Magandang araw po.
Good morning. So kayo po ba'y sa radyo nakikinig o sa TV po?
Radyo po.
Sa radyo mismo. Gaano na po kayo katagal nakikinig sa programa, Nanay?
Simula pa po nung nag-pandemic, kaya lang po hindi ako nakapag-umpisa nung nag-umpisa kayong umere.
Mm.
Kasi nga, di ba nawala ho kayo sa dati ninyong istasyon.
Mm.
Yun, patuloy pa rin akong naghahanap kung nasaan kayo.
Oo. Oh, buti naman nahanap mo kami dito sa bago, sa 105.9.
Siyempre po, idol ko kayong dalawa ni Sir Ted.
Naku, salamat naman. Saan po kayo exactly sa Pampanga, Nay?
Dito po sa Mampili po ba ang
Ah, wag na lang banggitin. Sige po, Nanay. Ilang years na po kayo nagtatrabaho dyan sa Pampanga?
Apa. Magti 3 years na, kaya lang po, marami po akong pinasukang trabaho. Bumalik lang po ako sa kanila.
Mm. Kumbaga, nangamuhan muna kayo sa iba, tapos nagdesisyon po kayo bumalik dyan.
Opo.
Oo, sige po. So, yung pong pamilya nyo, maging yung 6 na anak nyo, nasa Catanduanes kasama ni tatay?
Ang bali kasama niya lang po doon ay bali wala po kasi yung isa kong anak, ay yung dalawa kong anak po, andito po sa Maynila.
Mm.
Tapos yung isa po, pumapasok po ng sakristan sa simbahan.
Mm.
Tapos yung bali tatlo, magkakasama po sila doon sa lugar namin kasi yung isa kong anak po nag-aalaga doon sa anak ng naging anak ng isa kong anak.
Mm. So, meron na rin po kayong apo?
Bali po dalawa.
Dalawang apo na po, oo. So, Nanay, meron na rin po pala kayong mga anak na nandito na rin sa Maynila.
Opo.
Ano pong mga trabaho nito?
Opo. Yung isa po nasa gasolinahan.
Mm, gasoline boy, oo.
Tapos yung isa po nasa po, milk teahan.
Oo, ano po siya, staff siya sa isang milk tea shop?
Opo.
Mm, sige po. So, Nanay, ito pong kinikita ninyo, eh, ipinapadala niyo po para dun sa mga anak niyo na nandun sa Catanduanes. Meron daw po kayong anak na mayroong kapansanan?
Opo, ma'am. Kasi nung 13 years old po siya, nagkasakit siya.
Oo. Mm.
Wala po kaming kapera-pera talaga noon kasi dumating sa time na talagang walang-walang-wala kami.
Mm.
Hindi ko po siya napagamot hanggang sa lumala, kung kailan po lumala siya.
Mm.
Saka po siya nadala sa ospital.
Mm. Ano pong sakit to, Nay?
Ayun, Sabi po ng doktor noon, meningitis.
Oo, meningitis po. So yun ang sinasabi niyo kanina na may isa kayong anak na inaalagaan po itong anak niyong may kapansanan.
Opo. Opo.
Opo, oo.
Tapos, bukod po nung sa nangyari sa kanya, na matagal niyang tiniis,
Mm.
o sadyang may mga tao din na may mga masasamang intention sa kapwa, gano'n na nga ang nangyari sa anak ko. Nagawan pa ng hindi tama, nagbuntis po yung anak ko.
Ah, okey.
Medyo komplikado ang buhay ni nanay, no?
Oo.
At ang kanyang kwento, palagay ko ay kukulangin ang ating nalalabing oras ngayon. Siguro, nanay, pinakamainam muna, pakinggan natin yung aral na itong na ating napakinggan mula kay Brad Jeff, and then babalikan po namin kayo pagkatapos dito po sa aral na ito. Sige ho, nanay.
Sige po. Hanggat maaari, mamuhay kayo ng mapayapa sa lahat ng tao. Roma 12:18.
Amen. Opo. Nanay, opo, sa inyo pong pakikinig po at panonood kay Brad Jeff, ano po ang ibinubunga nito sa inyo pong kaisipan at pagtanggap po sa mga hamon ng buhay?
Amen po. Malakas po ang naging kwan po sa akin ni Pastor Jeff sa araw-araw pong pakikinig ko sa kanya, iba't ibang klase. Pero po, ang tumatak sa akin, yung naging verse po nung Lunes kasi iyon po ang naging daan para po matawagan ako ng staff nyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
Tapos yung kahapon naman po, yung pista tungkol sa mga politika na maraming mga taong mga nagkakagalit dahil po sa sistema na como hindi yung kanila ang gusto ng iba, magagalit sila na dapat kung ano ang gusto ng bawat isa, parespetuhan lang ba?
Mm-hmm. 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 Opo.
Dahil iyon ang gusto nila.
<laughs> Opo, opo. Opo, oo nga eh. Galangin lang natin po ano ang pananaw po at paniniwala ng iba at maaari ka sigurong tumutol sa kanya sa iyong kaisipan, pero igalang mo, no, yung kanya nga pong desisyon, ganun po talaga yon.
Opo.
Sige, so nanay, ito pong 2,000 premyo para po dito sa inyong anak po na may kapansanan.
Opo.
Babae po ito, lalaki?
Lalaki po.
Oo, at ito inaalagaan po ng inyo pong pangatlong anak.
Opo, totally po, Sir Ted. Hindi naman po siya, kwan. Oh, nagbuntis po siya. Tapos, bali ang binabantayan po ng anak ko, yung anak niya. Kasi wala naman po siyang kakayahan.
I see. Opo, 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 opo.
Kasi nagkakaroon po siya, Sir Ted, ng seizure disorder.
Opo, kasi nga meningitis, ito po kasi sa brain.
Opo.
Opo, sa brain basically po. O sige, so nanay, ganito ho muna, no?
Ilan pa ho, kumbaga, ang inyong sinusustentuhan ngayon o talagang umaasa po sa inyong sweldo?
Bali, doon lang po ako nakapokus, Sir Ted, sa pang-araw-araw nila, sa gatas, sa pampers, at saka po yung, ang isa din po sa pinoproblema ko, yung nag-iipon po ng pera para po makapagpatayo kami kahit na kubo-kubo lang na bahay kasi umalis na nga po kami doon sa dati naming tinitirhan kasi sa nangyari sa anak ko para hindi na po maulit-ulit.
Mm. Mm. Opo, opo, opo. Sa Catanduanes po ito.
Eh bale, nangungupahan lang po kami doon sa lugar na tinitirhan nila ngayon.
Oo.
Eh, ang iniisip ko namin na kung kailangan din ng may-ari yung bahay, kaya yun po ang pinagpupursigihan namin.
Opo, opo, opo. Mm. Mm. Opo. Opo. Nanay, itong tanong ko medyo maselan ha. Pasensya po.
Opo.
Para mas maunawaan namin kayo. Yung pong anak niyo may kapansanan, ito po yung nakaranas po ng pang-abuso?
Opo.
Opo, opo. At siya po yung ito nga at may sanggol na inaalagaan po, no? Mm.
Opo.
Okay, sige. So ito pong inyong pangatlong anak, babae ito, lalaki, yung nag-aalaga?
O, kan po siya, may pagkatumboy po siya.
Okay, sige po. Sige, so nanay, ganito ha, hingi lang kami ng kaunting preba. Maaari ho namin itago, no? Ang mga, alam niyo na, ang ilan po, po, yung pagkakakilanlan ng inyong mga anak.
Opo.
Gusto lang ho namin po ng preba at muli kaming tatawag. Nanay, naintindihan po namin na ang inyong sitwasyon, nanay. Naunawaan po namin na kung gaano kahirap ito, no? Itong pangyayaring ito sa inyong buhay, naunawaan po namin.
Opo, Sir Ted.
Kailan kayo huling umuwi sa kanila?
Nung last year lang po, Sir Ted, kasi pinabinyagan ko po yung apo ko.
Okay. Ang kailangan po ng Pampers gamit yung apo ho ninyo.
Opo.
Yung anak po ninyong magkakaroon ng seizure, ano hong mga kailangan niya?
Eh, may kwan pa siya, Sir Ted, o may maintenance po talaga siya na kailangan niyang uminom kasi pag hindi po siya nakakainom, nagsisisure po siya.
Mm. Mm. Opo, opo. Yung bunso niyo ho ninyo, nakapag-aral ba ito, itong sakristan?
Nakapag-tapos din po siya, Sir Ted, ng senior high.
Mhm. Mm. Opo.
Kaya lang po, may nagkwan sa kanya na magsakristan po sa simbahan.
Opo, alam niyo.
Kaya andun po siya ngayon.
Opo, alam niyo, it's also a calling, ha? <laughs> Opo, yung pagiging sakristan po sa simbahan.
Opo.
O sige, so Nanay Salvacion, ngayon po ang ipapadala namin sa inyo ay hindi lang po 2,000, ha?
Po.
5,000 piso po. Okay?
Thank you po, Sir Ted. Hindi ko po
Mm.
Thank you. Thank you sa lahat.
Opo. Ganito po ah. Tigi 1,000 po dito si Happy Golfer, Davaoeño, Kabalen K at si Happy Lucky, Happy K, ano po. Hintayin namin yung prueba, pero ngayon po ang aming agad na ipapadala ay 5,000 piso, nanay. Okay?
Thank you po, Sir Ted. Thank you, thank you sa lahat, sa mga Happy Anonymous na kahit hindi niyo po kami kilala.
Mm. Mm.
Taos puso kayong tumutulong sa amin, mga nangangailangan.
Opo.
Salamat po, Sir Ted, Chicha.
Opo, opo, opo. Nasa Panginoon ang lahat ng pagpupuri at ito pong aming programa ay daluyan lang po ng biyayang ito. Hintayin lang po namin ang inyong prueba at muli kaming agad tatawag.
Sige.
Okay, nanay?
Sige po, Sir Ted. Salamat po. DJ Cha.
Sige. Opo, opo. Sige po.
Yes po.
Salamat po na marami. Palakpakan natin at pasalamatan.
Sige po. Thank you.
Salamat po, nanay. Nanay Salvacion Santos, na ngayon po ay nasa Pampanga.